Kuya! Gumising ka na! Kuya! Kuya! Gumising ka na nga! Kanina pa kinigising ah! Gising mo pa tayo! Uy! Kuya! Ano nangyari? Kuya! Tay! Tay! Binabangungot si Kuya! Uy! Gumising ka!
Bakit ba? Ano ba nangyari dito?
Kuya! Kuya, gumising ka!
Nando!
Ah!
Sing na.
Tulong! Huwag mo ako patayin! Tulong! Huwag mo ako papatayin! Tulong! Ah! Ah!
Patayin niya ako! Patayin niya ako!
Wala anak, walang papatay sa'yo. Nandito lang kami, huwag ka nang matakot. Tumayo na tayo.
Dahan-dahan lang.
Kailangan ko ng tubig.
Dahan-dahan lang.
Magpahinga ka muna.
Kukuha lang ako ng tubig sandali. Inom ka muna, kuya.
Patayin niya ako! Patayin niya ako!
Walang papatay sa'yo, kuya. Huwag ka nang matakot. Nandito lang kami.
Magpahinga ka na sa taas, Mando. Total, hindi, hindi kami nakapagsimba kanina ni Laura. Mamamalengke na lang kami.
Ay, tara, mamalengke muna tayo. Kuya Mando, akyat ka muna dun sa taas. Magpahinga ka muna.
Tao po! Tao po!
Oh, ikaw pala yan. Pasok ka muna.
Nandiyan ba si Mando?
Oo, nandun sa taas.
Bakit ka nga pala napasyal dito?
Kakamustahin ko lang sana si Mando.
Ah, kadarating niya lang kasi galing Maynila. Nagpapahinga pa siya.
Ah, ganun ba? Ano ba nangyari sa kanya sa Manila?
Masyadong mahabang storya. Sandali, may kukunin lang ako. Basahin mo na lang to.
Ano ba to? Ba't di mo na lang ako diretsahin?
Mas mauunawaan mo kasi naging kalagayan ni Kuya pag binasa mo yan.
Ano ba yan? Sige na nga. Alis na ako. Baka sabi na lang sa kuya mo na dumalaw ako.
Sige, ingat ka ah.
Sadyang may mga taong malupit at mapang-api. Kung sino pang mahina at aba, siya pang kinakaya-kaya. Ang gabi ay mabilis na lumatag sa mga gusali, lumagom sa malalaki at maliliit na lansangan, dumantay sa mukha ng mga taong pagal, sa mga taong araw-araw ay may bago lunas na walang bisa. Ngunit ang gabi ay waring manipis na sutla lamang ng dilim, na walang lawak mula sa lupa hanggang sa mga unang palapag ng mga gusali. Ang gabi sa kalupaan ay ukol lamang sa dilim, sa kalangitan, sapagkat ang gabi sa kalupaan ay hinahamig lamang ng mabangis na liwanag ng mga ilaw dagitab. Ang gabi ay hindi napapansin ng labindalawahing taong gulang na si Adong. Ang gabi ay tulad lamang ng mga pagiging Quiapo ng pook na iyon. Kay Adong, ang gabi naroroon, hindi dahil sa may layunin sa pagiging naroroon, kundi dahil sa naroroon katulad ng Quiapo. Sa walang muwang na isipan ni Adong, walang kabuluhan sa kanya kung naroon man o wala ang gabi at ang Quiapo. Ngunit isang bagay ang may kabuluhan kay Adong sa Quiapo. Alisin na ang nagtatayugang gusali roon. Alisin na ang bagong lagusan sa ilalim ng lupa. Alisin na ang mga tindahan hanggang sa huling oras ng gabi, mailaw at mabawasan ang mga taong pumapasok at lumalabas doon. Dahil sa isang bagay na hinahanap sa isang marikit na altar, sapagkat ang simbahan ay buhay ni Adong. Kung ilang hanay ang mga pulubing naroon at mga nagtitinda ng tiket ng sweepstick, ng kandila, ng kung ano-anong ugat naman ang mga hanay na yon, kabilang si Adong. Hindi sa simbahan kundi sa mga taong may puso, upang dumukot ng bulsa at maglapag ng
Palimos po! Kuya, palimos po! Palimos po, ate, palimos po! Palimos po! Palimos po! Nagugutom na po kami! Palimos po! Ate, palimos po! Palimos po! Maraming salamat po, ate! Palimos po! Palimos po! Palimos po!
Ang dumi-dumi niyo kaya! Lumayo ka kayo sa akin!
Po, ate, palimos po. Ate.
Adong, nakikita ka ni Bruno!
Aling Ibing, pakisabi na lang kay Bruno. Wala ako.
Oo, magkatabi.
Adong!
Tama na! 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 Tama na!
Laura! Tao po! Laura!
Teka, sandali lang po.
Laura!
Oh, Anton, ba't hingal na hingal ka? Pumasok ka nga muna.
Alam ko na. Alam ko nang nangyari kay Mando. Na nabugbog siya sa Maynila. Pasensya na nga pala sa pangungulit ko.
Ayos lang yun. Kaibigan ka naman ni Kuya eh.
Te- Teka nga, may trabaho na ba ngayon si Mando?
Actually, wala pa siyang nahanap eh.
Sandali lang, tatawagan ko lang sekretarya ko. Hello?
Hello, good afternoon.
Ah, ikaw ba yung sekretary ni Dad?
Sir, bakit po?
Ah, meron kasi akong kakilala. Actually, kaibigan ko siya. Pwede bang pakisabi kay Dad na bigyan siya ng trabaho? As soon as possible.
Sure po, sir. Papuntahin niyo na lang po siya next week dito.
Okay, thank you.
Okay po, sir.
O ayan, pakisabi na lang kay Mando. Pumunta siya next week kay Dad. Sasama ko siya.
Sige, salamat. Tunay ka talagang kaibigan.
Walang ano man, kaibigan ko na kayo.
Tara, pasok muna tayo sa loob.
Sige, sige.
Napasal.
Take,
Napasal?
Napasal?
Napasal? Okay.
take two.
Five.
Yosi. Four, three, two, one.
So, bakit papasyal ka nga pala?
Kakamustahin ko lang sana si Mando.
Ah, kagagaling lang kasi niya sa Maynila, nagpapahinga pa siya. Medyo pagod pa kasi.
Ah, ganun ba?
Baka ba't parang binabara mo lang eh. Ah, ganun ba?
Ah, ganun ba?
Ay, baliktad!
Masyadong masyadong, masyadong masyadong, masyadong masyadong, masyadong masyadong.
Ayan, tatawa.
Uh, <laughs> ba't ka natatawa?
Kasi, yung masyadong masyama.
Ay, sinabi, masyado masyado.
Ayos, lakad mo na lang kami.
Okay. Yun na, one. Ito na, twenty-seven seconds lang to. One, two, three, go.
Wag!
<laughs>
Cut mo na.
Ang dumi-dumi niyo kaya! Lumayo ka kayo sa akin! Kakaligo ko lang eh!
Kuya, palimos po.
Ano ba? Lumayo ka nga sa akin! Hindi mo pa kami.
Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. O kay gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan, meron kang matutulungan. Oh, gawing langit ang mundo. Wala silang pakiramdam sa nangyayaring kaguluhan.
Basta mabulsa lang nila ang kaban ng ating bayan. Wala.